Mm. Dito tayo mag-umpisa. Mm. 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 Uh, uh, uh. Yeah.
किधर ले जा रहे हो?
Jarab!
जरब जरब जरब।
<laughs> So ayun nga mga kasindero, magandang umaga po sa inyong lahat at mapagpalang araw po sa ating lahat. Ay, sa ero-road test ko tong sasakyan kasi daw may misfire. Pero kung may misfire kasi mga kasindero, pausadin mo ng konti, pausadin mo ng dahan-dahan ang sasakyan, malalaman mo na kung mayroong misfire. Pero wala naman. Pero minsan naman kasi lumalabas ang misfire pag uh, nasa eighty kilometer per hour na ang takbo. Kaya i-road test natin sa highway. Mag-road test tayo. Ay, nako. Teka lang.
Ay. Oh, di ako makapag-concentrate dahil ako'y nagmamaneho. <laughs> Maraming sasakyan kasi. Oh. Patatakbuhin natin ng eighty K P H para lumabas yung uh, misfire. Pero tingin ko wala naman. Yan. Punta tayo sa highway. Yan yung ring road o diary. Yan, nasa eighty na tayo. Wala naman. Uh, wala. May sisingit pa dito sa kaliwa. <laughs> Wala naman ano, tawag dito, walang misfire. At tayo na nga. Uh, wala naman. Nananahimik kasi ko dun sa pwesto ko eh. Tinawag-tawag ako, may misfire daw. Wala naman. <laughs> Ayan, nakapaggala tuloy tayo mga kasindero. Ayan. Ito yung exit twenty-nine. Ang lugar na yan. Bibilis magpatakbo, sumisingit-singit pa eh. <laughs> Parang mauubusan ng daan. At, at yun na nga mga kasindero, dadaan ulit tayo, dadaan naman tayo dito sa ano, uh, kabilang branch. Ito yung uh, exit twenty-nine, exit twenty-nine branch. Baka makapag-almusal tayo dyan. Nakapag-almusal na rin ako, pero daan tayo rito, makapangumusta. Oh, dami nilang tabraw ah. Huwag na tayo pumasok. Dito na lang tayo sa may labas. Dito natin iparada. <laughs> Nagbibideo ako eh. Buntot-buntot dyan eh. <laughs> Ito mga mga tropa.
Ayan. Asan yung ano nito? Park parking brake. Ito. Yan. Igaganon mo lang yan. Oh, magbe-brake na yan. Hmm, ayun. Ay, asan yung susi nito? Ayun, nandito. Kala ko di ko nadala. <laughs> Ala, wala. Assalamualaikum. <laughs>
Ay, ay, ang pogi naman itong aking naka, naka-GoPro eh. Ang balita.
Ay, ayos lang. Hala.
ظبطت تمام، ما ظبطت
Mia, Mia. <laughs> O, si ano dyan? Nagnog. <laughs> Ay. Ang ganda ng motor ni ano eh. Yamaha yan. Naka ano, naka water cooler ayan. Dati may ganyan din akong ano eh. Ganyan din motor ko eh. Kaya lang binenta ko. Asa na ba yun? Uy, nada. Oy.
Bo!
Anong inaano mo dyan? Inaalongkat, inaalongkat mo dyan?
<clears throat> Naghahanap ako ng coil.
Ha?
Coil. Ng Expedition.
Expedition?
Oo.
Ah, yung street yung ano.
Diba? Kahit rubber lang sana. Bakit? Anong meron?
Wala lang. Dumala. <laughs> Nagruntis na naman ako.
Ano ba sa'yo?
Eh, kaysa mag-dawar-dawar, eh, pumarada na lang dito. Mamaya makabangga ako.
Ano ba dala sa kanya?
Impala. <laughs>
Wala. Ako mahanap. Puta na kami basura dulo eh.
Sa amin marami. Kaya lang, sira din, sira din yun eh.
Ha?
Sira din yun.
Hindi, rubber lang kailangan ko eh.
Ay, rubber. Marami doon sa amin. Yung kulay brown ng rubber niyan. Okay. Dumaan lang ako. <laughs> Ito yung kanyang kinukutik. Oh, lasog-lasog pala yung kanyang ano. Yung mga wiring eh, oh.
Wow. Wala.
Oo, naputol. Di naman putol ah.
Hindi, sunog.
Kaya lang sunog na. Hindi siguro naigpitan yung ano nito.
Hindi, hindi.
Spark plug. <laughs>
Hindi, hirap pa ako magtanggal eh. Binaka ko nga pala.
Oh. Ah, yan pala yung ano. Nako. Ito mga asintero yung ano, tingnan, nangyayari pagka hindi naigpitan yung spark plug, oh.
Hindi, ano no. Hindi, hinigpitan. Ang lupit pa naman ng spark plug niya, sarado.
Oo. Ito yung spark plug, oh, tingnan mo.
So, ito yung sa kanya.
Ito, pasok to doon sa loob. Ito, yung pasok. Ayan.
Sunog eh. Talaga naman naka-GoPro ah!
Paano, hindi na nag hindi na nagko-compression yan eh. Singaw na eh.
Wala, singaw yan.
Sige. <laughs> Si Hinabil nga pala yan. May, may channel din yan. Sige. Nako. <laughs> Ah, ito yung ano namin. Ah, branch uh, exit twenty-nine. Ayan. Nakikita niyo yan. <laughs> Ay. Asa tayo. Ah. Hmm. Oh, road test pero tumambay. <laughs> Ay, ano pala? Kailangan natin ng tawag dito, seatbelt. Dahil masilip tayo sa camera dyan sa stoplight. Hindi naman ako matititiki, matitikitan yung may-ari nitong sasakyan. Pero hahanapin ng may-ari ng sasakyan kung sino nagmaneho. Naka-handbrake pala ako. <laughs> Ay, handbrake. Ano na nga pala to? Ah, electronic parking brake, A P B. Naka A P B na. Dahan-dahan tayo. Dahan-dahan. Yan. <clears throat> Mahirap na. Paatras tayo. Kanina eh. Nagdadahan-dahan na nga ako at papasok ako dito sa shop eh. May nakabuntot pa sa akin. <laughs> Ayun. Teka, saan ba ako dadaan? Saan ba ako dadaan? Ayun, dito pala. Dito sa may Romansiya. Sa may Romansiya tayo dadaan. Ayan. Oh. Mm-hmm.
Ay, nako. Oh, may malaking bukol sa kalsada, oh. <laughs> Nakausli yung ano, yung ano ng manhole. Tinapala ng espalto. <laughs> Ay, ay, ay. Oh. Mag-road test. Wala talagang kaano-ano. Walang kamisfire, misfire. Ano ba? <laughs> Nangaaway. Yung truck kasi biglang ano, bigla akong ginigit-git. Mhm. Oy, diretso yung ating kalsada, oh. Diretso yung kalsada papunta sa shop. Mhm. <sighs> Ayun na yung shop namin. Oh. At papasok na tayo. I-atras natin. Pasok natin ng atras. Ay, naku. <laughs> Ay. Ayon. Ayon. Ay, harap na lang. Bahala sila dyan. Mm. Ah. At so, yun na nga mga kasindero. Ah. Naiparking ko ng reverse, oh. <laughs> Ah, ay. Gumanon muna ako doon, oh. Mm. Umatras ako doon. Tapos pumunta ako doon. Tapos umatras na ako rito. <laughs> At yun na nga mga kasindero. Yun lang ang ating ganap.
Ah, road test dahil yun nga raw may misfire pero wala naman. Oh. Ayun oh. <laughs> Yo, what's up mga asindero? At ah, wala nga akong ginagawa. Wala kaming ginagawa. Ah, pagpasok ko ng alas kwatro, wala akong ginawa. Hanggang alas singko treinta y singko na. <laughs> Kaya magmemerenda na ako. <laughs> Magmemerenda na lang ako mga asindero. At ito yung shawarma rito. <laughs> Ganito kalaki ang shawarma dito. Ah. At uh, may Pepsi, siyempre, kapartner. Ay, sinabi ko nga pala, wala, hindi na ako magkakain ng Pepsi eh. So, ito ang shawarma mga kasindero. Ganyan kalaki. Mm. Uy, kubos pala yung ano, sabi ko. Sabi ko paruta. Kubos pala yung nilagay. So, ganyan kalaki ang shawarma mga kasindero. Ah, merienda po tayo mga kasindero. Mm-hmm. Dito tayo mag-umpisa. Mm. Mm. Unang kagat. Kubos lahat. Kubos yung ano, ito. Tawag nito, kubos. Pambira, sabi ko wag wag lalagyan ng sata. Yung ano, ang tawag dito? Maanghang. Maanghang, maasim. Ano ba tawag doon sa ano? Tagalog? Mm. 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 Dami pag naubos ko to, hindi na ako maghahaponan mamaya. Mm.
Ay, busog. At dahil nga mga kasindero, wala pa kaming ginagawa, wala akong ginagawa. Ipapakita ko na lang sa inyo ang ganda ng uh, tanawin dito sa labas. Tingnan nyo. Um, ganyan nakikita mo. Ganyan nakikita namin araw-araw, ay gabi-gabi. Dito sa labas ng aming shop. Ganda, no? <laughs> Ito lang yung aming shop. O, ano masasabi nyo mga kasindero sa itsura na aming shop? <laughs> At sala na naman, magsasara na naman ang aming pin ang pintuan. Kailangan natin pumasok. Oh, ha. O, tingnan mo. Walang traffic. Ang, ang ano ng mga ano, mga bilihan. Bilihan ng ano yan, twenty twenty tsaka ten ten. Yung isa ten City, yung isa naman twenty City. <laughs> twenty City. Ayan. Ang, ang loob ng aming shop. Sila maraming gawa. May nagawa naman kami kanina pero mali, mga ano lang. Ay, A B S. Tsaka yung yung mga check up check up lang. Hmm. Ah, ganyan ang aming shop pagkagabi. At maingay pa rin, pambihira. At yun na nga mga kasindero. Ah, uwian na. At uh, isi-share ko lang sa inyo itong araw na ito dahil hindi lahat ang hindi lahat ng araw eh maraming trabaho din. Hindi hindi lahat ng araw eh pagod. Ngayong araw na ito, pagod ako sa kakaupo. Mayroon nga pala akong ano, isang uh, iniscan Ford Explorer. Yan. So hanggang dito na lang tayo mga kasindero. At yun na nga, isi-share ko rin sa inyo, hindi lahat ng araw pagod. Minsan nakakapagod din nakaupo. <laughs> Minsan wala rin trabaho. Sila maraming trabaho. Electrician wala, kukunti lang.
So, yun na nga mga kasindero, magta-time out na ako. <laughs> Kulang pa. Kulang pa ng ilang minuto. Yan. Magsasara na ang shop. Ang liwanag ng shop ah. Ang liwanag sa video. <laughs> Ah. So, pwede na umuwi. Pag uh, nine fifty-six na, pwede na mag-time out. No. Yun, fifty-six na. Ay, uwi na nga mga kasindero. Bukas naman. Bukas naman sa aking pagising. <laughs> ah, ah, yun. Dito na tayo sa bahay. At uh, ayun na nga. Hindi ako gwapo rito. Madilim. <laughs> Ay. Buksan ang kusina. Nilalakos yung kusina kasi ano, pinapasok ng pusa. At minsan yung pusa, sibuyas kamatis yung kinukuha. Ay. Ay. Ito na yung kwarto namin. At buksan ang aircon. Kaagad. <laughs> Tagal ng aircon na yan, oh. Dumating ako rito, aircon na yan. Di man lang nalilinis. Nalilinis lang yan yung ano, yung mga filter. Pero yung ano niya, evaporator hindi. Tsaka yung blower. Ay. At yun na nga mga kasintero, hanggang dito na lang ang ating vlog. Na wala naman tayong ginawa, wala naman akong shinare sa inyo. Kundi, yun lang, kumain. Nagruntis, kumain, tapos ano pa ba? <laughs> Uh, so yun na nga mga kasintero, maraming maraming salamat sa inyong suporta. At sana po, kahit walang kwenta ang ating video ngayong araw na ito ay paki-like naman po. At kung pwede, paki-comment na rin, kahit pusuan nyo lang. So, yun na nga, maraming maraming salamat sa inyong suporta. Shoutout sa inyo lahat. Kay uh, Miss Cora Santos at kay Miss Malo Felipe at kay Miss Ating T V. Shoutout. At shoutout din kay Maria Victoria Neri. Maraming salamat sa inyong mga panonood. At sa mga nanonood pa dyan, sa mga uh, Yung mga si- silent viewer ko dyan. Maraming maraming salamat sa inyo at ki ah uh, sino yun? Hmm, Pilipino. Kalimutan ko na. Lagi rin yung nanonood, di lang lang bihira lang siya mag ano. Bihira, bihira siya mag-comment. At so yun nga mga kasintero. Naway mag-ingat po kayo palagi saan man kayong sulok ng mundo. God bless po. Bye-bye.